Yon, shout out mga kaboss gang, ang ating Boss Balat eh tinoyo na naman dahil meron na naman siya idinagdag sa kanilang menu.
Iuwi natin itong buong kaldero to. Wow.
Ang sisig horno na nagkakahalaga ng one hundred pesos para sa single order at one fifty naman para sa shareable. At ang nagpa-special nga rito yung kanilang homemade na mayonnaise. At ang isa nga sa mga bago na rito ang kanilang lechon sa horno with chow pan rice na nagkakahalaga lamang ng one hundred pesos. Wow, napakamura oh. At syempre hindi hindi pa rin mawawala dyan ang kanilang bulalo with bone marrow na nagkakahalaga lang ng one hundred fifty pesos. Good for sharing na siya. At ang bagong-bago nga sa kanilang menu, ang kanilang beef caldereta na talaga namang gustong-gusto at paborito ni Chef R B. one hundred fifty pesos nga pala ang kanyang order. At talaga namang hindi ka magsisisi kapag inyong natikman. At lahat ng yan ay mapapanood nyo sa YouTube channel ni Chef R B Manabat. Kaya naman mga kabos gang, food trip po to, food trip tayo, gang gang. At maraming salamat kay Ma'am Mabi at kay Boss Balat at lalong-lalo na kay Chef R B.